Okay, okay na.
Okay na po yan. Mapapalitan na po yung time ng Philippines. Pero yung picture andyan pa rin.
Mm, so At eto na nga uli mga katropa. At dahil binabalitaan kaming promotion sa isang hypermarket dito sa Qatar, samahan nyo kaming sugurin at tingnan natin ang latest. Sana makita ko yung gusto ko doon. Sa puntong ito, nakababa na ako ng aming building. So yung kasama ko, naghihintay na siya sa labas. Dito, on the way na kami sa hypermarket na pupuntahan namin. So medyo okay nang lumabas ngayon. At dahil October na, medyo hindi na masyadong mainit. Hindi na nga kami gumamit ng A C dyan sa point na yan. At ngayon, andito na kami sa highway. So medyo malapit na kami. Mapapansin nyo, di ba, hindi masyadong traffic. Ganto dito sa Middle East, lalo na dito sa Qatar. Medyo maayos naman sila pagdating sa road discipline. Yun nga lang, sa sobrang daming sasakyan talaga dito, mahirap maghanap ng parking. Diyan sa point na yan, liliko na lang kami dyan sa kaliwa. Yun, malapit na.
Can I grow? Is there a way to soften up this heart of stone? Can it be that this is all inside my door?
At eto na yon. Ito yung Lulu Hypermarket dito sa Qatar. So, pasukin natin yan. Hanap lang kami ng magandang mapapagparkingan. Eto, papasok na kami sa entrance. So sana makita ko dito yung hinahanap kong relo na pinapabili ng aking anak. Dito kung saan dumiretso na kami ng department store. At mukha nga yatang maraming offer. At nakita ko agad itong relo na to, pero hindi ito yung hinahanap ko para sa aking anak. Tiningnan ko lang siya kasi gusto ko ring bilhan ng relo ang tatay ko. Pero tinimbrehan ako ng seller dyan. Bumalik na lang daw ako kapag promotion. Di kasi afford ang dala kong budget eh. Isang reason din kaya kami napasugod dito ay para bumili ng cellphone. Para naman ito sa kasama ko. Bali nagpatulong siya sa akin kung paano pumili ng magandang specs. At ito yung napili ko para sa kanya, Oppo A seventy-eight na napakaganda ng specs. At dyan ay mukhang nagustuhan naman niya yan. Mukhang nag-close na yung deal nila dyan. Nakita ko rin yung hinahanap kong relo. Ito yun. Ito nga pala yung latest ng Huawei Band series. Ito yung Huawei Band eight. Ito yung pinili ko kasi yung bilin sa akin ay yun daw nalalagyan ng picture.
At dyan nga, matapos kong bayaran, si ate na mismo yung nag-offer na i-try namin yung relo. So sabi ko, sige, try nating ilagay yung picture ko. At yun, at meron pang kasamang demo.
Sinet niya po doon sa phone niya, yung Huawei Health. Punta siya ng settings, makikita niya kasi dito yung about ng watch niya. So makikita niya yung model po ng watch.
Mm.
Andiyan yung device watch po. Yan yung model number na i-connect niya doon sa Huawei Health application.
Mm. Sa cellphone niya.
Apa, sa cellphone niya ng Huawei Health. Okay na po yan.
Pag nag, once na nag-connect kayo, okay na.
Okay na po yan. Mapapalitan na po yung time ng Philippines. Pero yung picture andiyan pa rin.
Mm, so yung time, matik na mag, mag, ano, mag-update.
Apa. Apa.
Oh. At pagkatapos ng relo na yon, so nag-ikot-ikot pa ako dyan. Meron nga rin pala akong nabiling unan. Kasi nakukulangan pa ako sa unan ko eh. Nabili ko rin yan at promo din. So halos lahat naman talaga dito ang titingnan mo yung promotion. Ito na rin kasi yung way namin para makatipid. Yung laging abangan ng promotion. Diyan sa punto na yan, so nag-iikot na lang ako. So plano na naming bumaba para naman mamili sa supermarket. At eto, nandito na kami sa supermarket. So maraming tao. Marami rin talagang namimili kahit alangang araw ngayon. At eto agad ang nakita ko, isa sa paborito ko, ang melon.
I've tried so hard every day to be a better man. I've gone to the ends of the earth to find my soul.
At paubos na rin yung aking bigas. Kaya ito, eksakto, nakita ko promo, nineteen lang. So kumuha na rin ako ng isa para may pang-stock na ako isang buwan. Siguro tama na to. So ang bilis ng oras talaga. Di namin namalayan, gabi na. At ngayon, napagkasunduan namin kumain na lang sa restaurant. So hanap kami ngayon uli ng mapaparkingan.
Can I grow?
Sa point na to, nakababa na kami. At uh, medyo hindi ko alam kung saan ako dinala ng kasama ko. Sa totoo lang kasi dito, hindi pa rin ako masyadong sanay sa pagkain nila. Although masarap naman talaga, kaya lang iba pa rin talaga para sa akin yung pagkain ng Pinoy. More on sila sa tinapay or yung tinatawag nilang parata or kubus. At yun, tara kain po tayo. Sa video pong to, flex ko lang po yung mga pangkaraniwang ginagawa namin kapag day off po kami. At saka yung way po namin para makatipid. So lagi po kami nag-aabang talaga ng promotion. Sa totoo lang po kasi, napakahirap bitawan ng pera, lalo na yung talagang pinaghirapan mo. Kaya sa kahit anong paraang makakatipid, yun po ang gagawin namin. Maraming maraming salamat po. Sana po nagustuhan nyo po. Thank you!
Just get started.